Ang dalagang ito ay isa sa mga pinakamahusay na estudyante ng batas noong nakaraang taon dahil nanalo siya sa isang malaking kaso. Habang kinakapanayam ng mga reporter, pumasok ang senior lawyer na si Luxon at humarang. Hindi maintindihan kung ano ang nangyayari, ngunit si Qian Wei ay natigilan dahil siya ay isa lamang hamak na assistant sa Zhanying Law Firm. Nagalit siyang nakatayo at pinanonood ang kanyang amo na kinakapanayam habang siya ay nakatayo roon nakahiyahiya. Naalala niya noong dalawang libo at labing isa noong pareho silang estudyante at magkasamang tumanggap ng All-School Outstanding Student Scholarship. Nagkaroon na sila ng masamang impresyon sa isa't isa mula noon at hindi gusto ang ugali ng isa't isa. Ang apat na taon ni Qian Wei sa Unibersidad ng Batas ay naging napakatagumpay. Ngunit pagkatapos ng labing isa taon ng pagtatrabaho, bumalik siya rito upang maging assistant ng taong kinamumuhian niya at hindi pa man kalahati ng sahod niya ang sahod nito. Ganoon din sa ibang kasamahan sa kumpanya. Si Luxon ay laging may mapang-aping at mapanuyang saloobin, kaya gi ang lalaking kasamahan ay umalis dahil napilitan siyang bawiin ang kaso. Habang nagpupulong, natuklasan niya na si Qian Wei ay nasa labas at nakikinig ng palihim.